Ika-63 Kabanata. O Diyos, Ikaw ay Diyos ko. Hahanapin kitang maaga. Kinauuhawan ka ng aking kaluluwa. Pinananabikan ka ng aking laman, sa isang tuyo at uhaw na lupa na walang tubig. Sa gayoy tumingin ako sa iyo sa santuario, upang tanawin ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mainam kaysa buhay. Pupurihin ka ng aking mga labi. Sa gayoy pupurihin kita habang ako'y nabubuhay. Igagawad ko ang aking mga kamay sa iyong pangalan. Ang kaluluwa ko'y matutuwa na gaya sa utak at taba, at ang bibig ko'y pupuri sa iyo ng masayang mga labi. Pagka naaalaala kita sa aking higaan at ginugunita kita sa pagbabantay sa gabi, sapagkat naging katulong kita at sa lilim ng mga pakpak mo'y magagalak ako. Ang kaluluwa ko'y nanununod na mainam sa iyo. Inaalalayan ako ng iyong kanan. Ngunit ang nagsisihanap ng kaluluwa ko upang ipahamak, magsisilusong sa mga lalong mababang bahagi ng lupa. Sila'y mga huhulog sa kapangyarihan ng tabak. Sila'y magiging pagkain sa mga zora. Ngunit ang hari ay magagalak sa Diyos. Bawat sumusumpa sa pamamagitan niya ay luluwalhati, sapagkat ang bibig nila na nagsasalita ng mga kasinungalingan ay patitigilin.